Okay.
Dok, oy! Bakit nandito ka sa Dunkin' Donuts?
Mm. Siyempre, kumakain ako ng paborito kong Bavarian donut, creamy, at meron pang coffee rito. Siguro nagtatanong ka, ba't di ako kumakain dun sa mamahaling coffee shop?
Oo nga.
Eh, pareho lang naman ang lasa ng kape ron, pati kape rito. Walang pinagkaiba, pero ang pinagkaiba nila, napakamahal ng kape sa kanila. two hundred plus ang presyo, wala ka pang donut.
Oo.
Antindi. Parang ang binili mo lang yung pangalan nila o kaya yung ambience nila.
Oo.
Masarap dito sa Dunkin' Donut. Talagang ang sarap, creamy.
Oo.
Mm. Sabi nga eh, para sa akin, hanggang ngayon, kung meron man akong, dahil wise spender ako.
Yun.
Maraming mayaman, yes, gumagastos sila ng malaki. Pero ako, gumagastos ako ng matipid, na masarap din naman. At yung konting natitira ko, tinutulong ko naman sa mahirap.
Yun ang napakamagandang halimbawa.
Kaya, I need to be a wise spender.
Yun.
Ito ang aking oil analysis.